Naghanap nga pala ako ng mga mumurahing mga laruan dito sa Divisoria para ibigay kay kuya na nagtitinda ng mga laruan dito malapit sa aking inuuwi ang bahay.
Kahit ba sa mga ganito? Okay, magbabayad na ako. Ito, oh, tat anim. Oh. Nakapili na tayo, puro laruan.
Pa-subscribe naman po at pa-follow sa amin ni Abo. Marami pong salamat.
Tapos dito ako.
Kaya pabili ako laruan.
Ano? Ano naman? Ay, bente. Bawang pa.
Ano pa?
Ayan, ito, tara.
Ito, oh, baboy.
Yan, yan.
Ito.
twenty. Bali, forty.
Yan, ito lang. Alin pa dyan, tigbe twenty, wala na.
Ano ba? twenty.
Oo, siya lang, eh, hindi kakain
Ito, thirty-five. Diba?
Ay, dalawa na nito.
Ayan, dalawa na. Ayan. Bali, sixty.
O, yan.
Yun pa.
Wala na. Oh. sixty na yan.
Okay. Very good. Nagkurtina. Yan, yung supot. Nilagay yung supot.
Huwag na.
Baka twenty-eight eh. Kasi yung something. Dito sa ano, District one, three.
A few moments later.
Lahat ibigay mo.
Ibibigay ko to kay kuya.
Hmm.
Kuya, ibibigay ako sa'yo.
Alin?
Yung mga laruan. Oo.
Hindi, save yan.
Yan, sa'yo yan. Yung binigay ko ba sa'yo yung kaninang baboy, parang babag ito.
Oh, bakit?
Ibibigay ko nga sa'yo yan.
Ginawa ko kung ano. Hindi dito.
Pag-display mo dito, oh. Sa tindahan mo. Oo. Ibenta mo.
Ito.
Kaya nga, binibigay ko nga sa'yo uli yan. Yung baboy mo, ikulong mo uli.
Oh, yung mga oh, yung tas, oh. Marami kang paninda uli dyan, oh.
Ano to?
Ibenta mo, pagka may benta yan.
Ayun na ito.
Oh, yan, oh.
Ito ba? Ay, hindi. Hindi ba?
Oh.
Ito, ito.
Oh, ito pa, mga lalaki, oh.
Ayan ako.
Meron ka niyan.
Saan ba ito?
Oh, ito pa. May nagpabigay.
Ha?
May nagpabigay.
Hindi na tapos eh.
Tapos binili ko sa yung laruan, binalik ko na. Okay na.
Oh, babalik ko yung pera.
<laughs> Oh. <laughs> Pag buminta, ibalik mo sa akin yung bayad.
Ah, babalik na, balik na.
<laughs> Hindi. Ay, sa'yo yan.
Dito.
Sa'yo nga yan. Binibigay ko nga yan.
Oh, ayos oh. Ibigay lang oh. Sige. Sige, ito mo.